Gusto mo ba na makukuha mo o mapapaibig mo ang taong mahal mo o kahit sinong gusto mo? Pwes, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon at pagkatapos kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido ng target. At nang masulat mo na ito, ilagay ito sa garapon na inihanda mo. Pwedeng tupiin at pwedeng hindi tupiin, basta malagay o masilid ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, lagyan mo ito ng isang kutsarang asukal at isang kutsarang asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat, pwede mong takpan o hindi takpan ang ritual na ito. At itago ito sa ibabaw ng inyong kabinet o di kaya sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito ng mga ilang araw. Depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po itatapon ang ritual na ito. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong makukuha mo siya o mapapaibig mo ang taong gusto mo o kahit na sino. Basta gawin itong ritual sa mabuting paraan at huwag niyo po itong abusuhin. At kung kayong dalawa ay nagkamalabuan sa isa't isa at hindi na siya nagpaparamdam sa iyo o kahit na anong problema ninyo sa relasyon ninyong dalawa, ay mas mainam na gawin mo rin ang ritual na ito. Pwede mo ito gawin basta magtiwala ka lang. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.